Hello guys, kumusta? So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi yung diskarte ko dito kung paano makasave ng malaki para kumita tayo ng malaki, no? Kailangan talaga sa panahon ngayon madiskarte kasi alam nyo naman guys, sa panahon ngayon na sobrang hirap ng buhay, talagang lalong nagpapahirap sa mga tao dahil sa mahal na mga bilihin ngayon. Kaya naman kanya-kanya na lang tayo ng diskarte para makasurvive sa ating buhay. Kaya ngayon ibabahagi ko lang sa inyo ang aking mga ginagawa na ganito kahit paano ay makadagdag sa ating sari-sari store. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at panoorin nyo to guys hanggang dulo para makita nyo at malaman nyo yung diskarte ko. Ipapakita ko sa inyo ang aking ginagawa dito sa aking tindahan, no? At huwag nyo din skip ang ads guys. Kaya ito, umpisa na natin. Tingnan lang natin ang resibo. At ito nga yung na-order natin sa Puregold, dalawang plastic. Yan guys, Yakult ang laman. Tapos, tsaka limang box. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Yan yung na-order natin sa Puregold, limang box, saka dalawang plastic. Ang total na nabayaran natin ay 7,142. Yan kasi yung binayaran natin sa Puregold. At syempre, di mawala yung mga fast-moving na gamot, kaya bumili din tayo sa Mercury. Dito talaga ako bumibili guys sa may resibo para makasigurado tayo na safe inumin ng ating mga customer. At ito ang diskarte ko din guys. Siyempre yung mga fast-moving na gamot mas dinagdagan natin. At dalawa nga itong resibo dahil nga nalaman ko may promo si Biogesic. Siyempre kung dito kasi tayo makakabawi, no, pag ganito kasing pagkakataon, i-avail na natin kasi minsan lang to. Dagdag kasi to sa ating kita sa ating tindahan. At ito nga kaya dalawang resibo. Ang total ng isang resibo ay 1,372. Dito naman sa isa ang total ay 340. Ayan. Kasi nagdagdag tayo ng Biogesic. Kasi nga guys, may promo sila, no? Si Biogesic lang may promo, yung iba wala. Pero okay lang kasi ganun lang talaga. <laughs> Minsan-minsan lang mangyayari to kaya ayan, nagdagdag tayo. At mas dinagdagan din natin yung mga pinakamabintang gamot dito sa aking sari-sari store. Kaya ito ipapakita ko lang guys at tingnan natin ang presyo kung ganun pa rin. At ito guys, ito nga, dinagdagan natin tong Mefenamic. Ganun pa rin naman ang bentahan ko nito guys, 9 pa rin ang isa. Mas dinagdagan lang natin kasi may naghahanap, may bumibili kasi ng 10, 5, 3, ganun. Para naman din na lalayo ang ating suki, kailangan dagdagan na lang natin yung mas mabenta, no, para di naman tayo panay punta sa bayan, sa palengke, no, para mamili. Kaya ganito na lang ang diskarte ko. Tapos bumili din tayo ng Neozep guys. Bumili tayo ng 50 piraso. Yan. 10 ang isa benta ko niyan. Tapos dito sa Solmux, ayan, 15 isa. At ito na nga guys, yung Biogesic, o diba?
Pag ganito kasi may plus 2, ganyan guys, mas nagdagdag ako kasi ito nga ang diskarte ko para makadagdag kita dito sa ating tindahan, no? Kaya bawi-bawi lang tayo kasi alam naman natin ngayon talagang hirap ngayon talaga, no? Hirap ng buhay ngayon, nagmahal mga paninda kaya nababawasan yung kita natin, kaya kailangan na lang natin gumawa ng paraan <laughs> para makadagdag at makatulong dito sa ating tindahan. Kaya yan, ang dami natin Biogesic kasi fast moving naman to guys. Ganyan yung diskarte ko dito. 8 isa pala yan guys, binta ko sa Biogesic. Ganyan ang diskarte ko dito sa aking tindahan, no? Kailangan talaga mag-isip tayo o kaya pag may promo, no? Ganun lang ginagawa ko. At pag mabintang mabinta na paninda guys, kailangan dagdagan din natin. Pero kung kayo naman ay may time lagi na pumunta sa palengke, yan, nasa sa inyo naman yan guys, no? Kanya-kanya naman tayo ng diskarte. At ito nga guys, ipapakita ko naman ang na-order natin sa Puregold. At ito nga, dito tayo mag-umpisa. At ito nga guys, sa Yakult, ang siguro ang bintahan ko nito guys kasi tumaas na siya, 15 na ang isa, no? Kasi nga pinapalamig pa natin. At ito nga ay favorite ng anak ko, baka yung anak ko lang makaubos <laughs> nito. At dito naman sa Tang guys, ayan, nag-order tayo ng Tang kalamansi na isang haba, no? Tapos dito sa Tang pineapple, at buti na lang talaga may stock na sila, no? Kasi dati kasi wala. At dito naman kayo nag-order tayo ng dalawang dosina yung sa Tang pineapple, 25 isa ang bintahan natin dyan. Tapos dito naman sa isang box, papakita ko sa inyo guys. Ayan, dinagdagan natin yung Nagaraya. Buti lang talaga, kumpleto ang kulay yata ngayon, makulay. <laughs> Maganda kasi yung iba-ibang kulay, no? Maganda tingnan, lalo na pag i-display natin. Tapos dito sa flat tops, dos ang isa. Tapos dito sa Nagaraya guys, 25 ang isa ang bintahan ko. Tapos dito naman titingnan natin sa ilalim. Tapos yung mga candy natin, piso-piso lang yan. Ang dos lang sa akin ay Snow Bar. Ayan, mga piso pa din yan, mga candy ko. Tapos tingnan pa natin dito sa ilalim ang laman. Ayan, dito guys sa mayonnaise, 15 ang isa bintahan natin dyan. Dito naman sa kabila, ganyan lang ang ating diskarte. Ganun pa rin naman dito sa press, ayan, piso pa rin. Ayan, sa mga candy. Yan ang laman ng isang box guys. Tapos dito naman, papakita ko. Ayan, Modess, 7 ang isa bintahan ko nito. Ayan, tapos dito naman sa Keratin, 9 ang isa. Tapos sa Silka, 23. Tide Bar, 16. 16 ang isa bintahan ko nito. Tapos dito sa Safeguard, 23 din. Tapos dito sa Pulbo, dahil medyo mahal tong pulbo na to guys, kaya 22. Tapos dito sa Zonrox na maliit, 12. Tapos dito sa 250 ml ay 20.
Tapos dito naman sa 500 ml, 30 ang isa. Yan guys, yung presyo natin dyan. Balik lang natin. Tapos dito guys, papakita ko sa inyo guys. Panoorin lang to guys hanggang dulo, no, para makita nyo yung diskarte ko. At dito nga sa corn bits, no, 20 na ang isang bintahan ko dyan. Tapos sa Nova, 20. Bikat, 20 din. Tapos ganito yung mga maliliit na mga chichirya. Pag ganito ay 10. Lahat ng klase, 10. Pag yung mga maliliit. Tapos dito naman sa ilalim, tingnan pa natin. Yan, sa Snacko na malaki, 20 ang isa. Tapos dito, to corn bits pa rin, 20. Mas tumaas na kasi ito eh. Mas mataas kasi doon sa kinukuhanan natin, kaya ayan. Ayan, mga movie, mga tig-10 na yan guys, yung mga maliliit. 10 piso. Yun yun lang mga in-order natin, yung mga mabinta nun, mga kutkutin. Para sa ganun, mabilis natin mapaubos. Tapos doon naman sa dalawang box guys, no, kaya ipapakita ko naman sa inyo. Ayan, ba't nagaraya ulit? Mas dinagdagan kasi natin tong nagaraya. Kaya ayan, marami. Mabenta kasi ito, lalo na yung sabay nagtatagay, no, ginagawa nilang pulutan. Tapos ito mga dilata guys. Ayan yung mga dinagdagan lang natin kasi mayroon pa tayo. Nagdagdag lang ako ng mga fast moving ng mga dilata. Tapos dito naman sa sardinas, ayan, 28 ang isa. Dito 30 sa meatloaf. Ayan, meatloaf pa rin. 35 sa 55 Bicol Express. 35 isa doon. Tapos dito naman sa ilalim. Ganyan lang guys ang ginagawa ko na yung mga mabenta lang mas dinagdagan natin. Yung meatloaf kasi mabenta sa atin kaya nagdagdag tayo. Ayan lang naman yung mga dilata ko guys na dinagdagan, no, kasi halos mayroon pa naman. Kasi matumal din ngayon, nagtitipid din kasi ang mga tao. Tapos dito sa Corsini, 12 ang isa, bintahan natin. Sa Skyflakes, 9 ang isa. Ayan. At ito nga ang diskarte ko guys dito. Ayan. Tatanggalin lang natin tong Skyflakes para hindi masikip. At ito nga guys, sa Mentos, ito yung in-order ko sa kanila na maramihan. 420 pieces ang laman ng isang balot nito. Ayan, kasi mas malaki kasi ang masave natin, no? Kasi 420 pieces, tapos, ayan, mas malaki ang tutubuhin natin pag ganito pala. Kaya, kinikwenta-kwenta ko kanina. <laughs> Kung saan ako mas makakasave ng malaki, doon tayo, di ba? Kaya ito nga guys, ang resibo, ipapakita ko sa inyo.
At ito nga, nagkwenta-kwenta ako kanina. Siyempre, ganun lang naman ang ating diskarte kung saan tayo makakamura. Ang isang balot guys ay 321. O diba? 420 pieces. Kaya malaki-laki din ang ating kikitain, no? Nasa 100 plus din guys. Kasi 98 plus 20, di ko pa na plus yung 420 kasi ang laman ng isang balot. Kaya ayan, nagkwenta-kwenta ako kung saan ako mas makamura. Doon tayo kasi fast moving din naman to sa aking tindahan. Siyempre pag fast moving, i-avail natin. Pero pag hindi, wag na kasi magtagal lang sa ating tindahan. Sa akin kasi guys, fast moving itong mga candy na ito. Kaya yan ang ginagawa ko. Yun lang naman ang diskarte ko <laughs> guys, no, para makadagdag kita. Tapos dito sa oyster sauce, 8. Tapos sa suka, 11. Tapos yung biscuit, Presto, ay 9. Yan yung diskarte natin guys, kung saan tayo makakamura o makakasave ng malaki. Avail natin pag fast moving naman yung items na yun. Kaya yun lang ang aking diskarte dito guys. Sana nakatulong. At hanggang dito na lang ang video ko dahil i-display na natin to para mapaubos kaagad natin at makapag-order ulit tayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys. At huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.
I don't really know what.